Magandang hapon. Ngayon magluluto ako ng masarap na ulam. Masustansya ito. Ito guys, oh, malunggay. Ang ihalo ko nito is baka. Magsabaw tayo ng baka. Sarap nito guys, baka tsaka malunggay, no? Sabaw. Masarap to. Mamaya bibili ako ng baka. Mura lang yung baka sa tindahan guys, 10 piso lang yun guys. Ito yung ihalo natin. Sarap nito. Yung beef, sarap nun. Bakang baka. Kaya ayan. Sarap. Yan guys, nakaluto na ako guys. Ito na yung baka natin, napakasarap. Tapos itong ulam namin kaganinang tanghali, ayan. Tapos isda. Pero ito yung paborito ko guys. Ito yung the best. Kain tayo guys. Yan si Borlasoy. So, kain na. Hapunan na ito dahil gutom na. Kain tayo mga idol. Ito ang ulam oh. Tapos yung kanin namin, sobrang daming kanin.
Kain.
Wow. Sarap ng baka oh. Bakang baka. Tayo guys. Ito na yung bakang sabaw guys. Sarap nito. Walang sahod guys. Lunes ang sahod namin guys. Sarap ng kain namin. Baka. Pasensya na guys, medyo madilim guys. Alas 8 na kasi guys. Alas 8 hapunan namin guys. Nagluto kami ng malunggay na may baka.
Galing lang sa overtime.
Galing overtime guys. Martes ang ano namin, Lunes ang sahod. Saka kami bibili na lechong baka. <laughs> Ayan guys oh. Kaso ang daming kanin. Ulam. May isda. Ito yung pinakamasarap. So, kain tayo guys. Yung ulam natin no? Sa hapunan. Malunggay with baka na beef.
Kain muna. Ulam namin ngayon baka. Pagka mamaya, yung soft drinks na iinumin namin, kabayo.
<laughs> Kabayo daw guys. Yan si Borlasoy. Kain po tayo.